Ano na nga ba talagang nangyayari sa komunidad natin? Marami na nga ba talagang nagbago sa mga nakalipas na panahon? Nabago na ba ng modernisasyong ito ang diskriminasyon o patuloy pa rin tumataas ang antas ng mga nakararanas nito?
Bading! Bading! Bading!
Patuloy na tumataas ang antas ng bilang ng nakararanas ng diskriminasyon, matanda man o bata, nasa publiko man o pribadong lugar.
Yes? Good morning, ma'am. I'm sorry I'm late. I'm new here on the transferee. Please introduce yourself. Hi everyone, I'm Francesca Melardo Dito. I'm 15 years old. Okay, take your seat.
Uy, tumboy ka.
Ano naman sa'yo?
Aboy, mga pala. Mga pala. Uy, sa mga pre. Ang tao to.
Patuloy itong lumalaganap, sa trabaho man, sa kalye, at sa paaralan. Ano nga ba ang maaari nating gawin upang wakasan ang diskriminasyong ito?
Siga mo. Di ba? Lakas mo magsiga ah.
Ano ang magandang solusyon upang mapuksa ito?
Igalang ang bawat isa. Wakasan ang diskriminasyon.
Magkapit-bisig at magkaisa. Irespeto natin ang katayuan at pagkakakilanlan ng bawat isa. Atin natin silang tanggapin sa kung sino sila at huwag maliitin sa kung ano ang nakikita natin.
Pagrespeto ang solusyon sa problema ng diskriminasyon.